Naunsa man ning mga bataan ning mga sige mag-away. Kinsa man ning amahan ninyong upat? Nga sige mamuglalis diha.
Ikaw among amahan! Dapat ikaw! Dako kay tiyan! Dako kay nagsala si Bilag si Ilsa sa among duhang ni Yumi ba? Taon ko tong duha be. Ay, tuora si Ilsa o bantay ka lang. Uy, si Ariana, Ariana, sa baka mo adto isang lagi kayo kag nawong. Maayo na aka, dako kay kag sala na, namong duhang Yumi ba? Giingnan mi nimo payat. Sa dito ninyo, Ariana? Tambok day mo, payat man mo.
Si Elsa man si Ariana oh, nag-away man ni sila, magigsuon naman me. Oh, adtuon be. Anang mag-away man oh, magigsuon naman ta.
Giingnan man gud mi ni Ilsa na payat daming Yumi.
Basagdahi ra gud na sila, Ariana, kay magigsuon naman ta.
Ngano nag-away man ni sila tulo oh, igsuon naman ta. Me. Tuon ako na be. Ngano nag-away mon mo?
Giulang naman ni nako sila duha, Yumi.
Nasuko man gud si Ariana, nagiingnan nako siyang payat tas tambok day siya.
Aya pud pag ning ana Elsa, masuko man gyud na si Ariana.
Bantog day nasuko si Ariana kay inan day nimo siyang payat. Unsa man inyong gusto, Ilsa, magbugno ta ninyo?
Ah, unsay bugno, itsa tiga sa kanal kagamay nimo.
Ayaw pag ginana bila, bugnoon ka na mo ron.
Ayaw pag apil-apil dira, Yumi, mura bay ag winde.
Nagsalig man ko kay dako ka. Mao gani ayaw mo sakol-sakol sa amo kay maguwang me. Salig mo iyong papa pangit ug naw. Inyong papa kay palautot. Basin imong papa dakong tiyan.
Imong papa lagom kay gnaw.
Imong papa lagom maglubot.
Ahak man ning mga bata, oy. Asa man ni nangadto ni akong mga bata? Si Ilsa, si Ariana, si Bila ug si Mayumi. Karon lang ni mga bata, abi. Tuon ako sa unahan bi kay isugo na ko to og pakabog. Tubig, pabugag kahoy, wala gyud nanuman nanagan hinon. Alatuson mo ginako ng mga bata aron ba? Ay, ang mga kanahan, oh, naa pa dito sa tunga sa kalsada na nag-away. Karon lang mo. Kulataho ta mong upat.
Oy,
Hoy, naunsa man mo? Away naman hinuon mo diha. Naunsa din mong upat nga gisugot ta mo ikaw bila gisugot ti kag tubig, ikaw kamong bila gisugot tubig kamo pod. Gisugot ta mo kahoy, ngano din nag-away man mo?
Di man ko sila pa, nasuko sila na ingnon magpayat mura bag tambok. Liwat kasi imong papa batig now, Ilsa.
Ikaw pod, Yumi, liwat ka sa imong papa lagom og lubot.
Kapiras man gani kasi imong papa lagom og lubot.
Naunsa man ning mga bataan ning mga sige mag-away. Kinsa man ning amahan ninyong upat? Nga sige mamuglalis diha.
Ikaw among amahan! Tapos ikaw! Dako pagyan!
Unsay batig naong dako pagyugtian karon lang mo gukron ta mong upat. Bantay lang muna ako. Ha?